Happy Hump Day Wednesday, beautiful people! Pagkababa ko nga ay nagsuot tayo ng Santa Hat dahil 5 days na lang ay Pasko na. Naghanda tayo today ng Spam at pinahiran lang natin ang ating kawali ng konting mantika para naman hindi deep fried. Siyempre naman si Mama ay nagmumultitask pa rin at nag-unload at naglinis tayo ng mga ginamit natin na baking essentials kagabi. Habang ginagawa natin ang pagluluto ng almusal ay si Mama nga ay nag-prepare din ng sandwich ni Daddy at naghanda na din tayo ng vitamins na mga bagets dahil kung hindi natin gagawin yan, abay makakalimutan nila yan. Yang Spam sandwich na nga yan ay ang tanghalian ni Daddy. Dahil ang mga anak natin ay maraming activities, sinisigurado ni Mama na puno sila ng vitamins sa katawan para naman iwas pagkakasakit. Nakapag-init na rin tayo ng bahaw at eto na nga ang ating red velvet cookies and brownies at ayan naman ang ating dadalhin para sa ating party for today. Ang mga alaga ko ngang guinea pigs ay ready na din kumain at binuksan ko na din ang kortina ng dining room at living room. Pagkatapos nga niyan ay nainit na natin ang bahaw at nandyan na nga ang aking bunso para kumain ng kanyang almusal. Habang kumakain si Bunso, si Mama nga ay nagpainit muna ng tubig at eto na nga ang aming baong kape ni Daddy sa work from Kopiko. Baka naman. Pagkababa nga ni Daddy ay nakaprepare na ang kanyang work coffee, ang kanyang sandwich at syempre meron din siyang baong tubig sa work. Ayan na nga ang kanyang babaunin at naihanda ko na ang pagkain nilang tatlo kaya naman dito na tayo sa family room para ligpitin ang kalat. Syempre nag-skincare routine din si Mama dahil ngayon nga ay meron tayong Christmas party sa work at meron pa tayong pa-snowman earrings. Nag-prepare na din tayo ng ating mga goodie bags na ibibigay para sa ating mailman at garbage collector at andyan na nga ang ating mga cookies para sa Christmas party. Ready na din si Mamang pumasok sa work na ihanda na natin ang ating computer at ayan na nga ang pagsasapatos at di tayo masyadong makayuko kaya naman naupo muna si Mama. Ngayon nga ay medyo busy ang ating kabuhayan at eto nga ang ating travel. Nandito tayo sa Turnpike at napakahaba ng travel kaya naman si Mama ay kumakanta habang nagdadrive. At umiinom din tayo ng kape para naman hindi tayo antukin. Kapag long drive na ay inaaliw ko ang aking sarili sa pagkakanta at minsan ay sumasayaw din. Pagkatapos nga ng ating last patient ay pumunta muna si Mama sa store at meron tayong nabili for today. Ready na tayo para sa ating party at talaga namang nabusog tayo ng bonggang-bongga kaya naman thank you Lord.
Nandito naman si Mama sa tapat ng school at inaantay ko ang aking panganay habang kausap ko ang aking mga pasyente at nagdo-document na rin at the same time. Talaga namang dapat ay isa kang multitasker dito sa lugar ni Uncle Sam at pag ikaw ay isang mami, kailangan mamaster mo yan. Hindi ko na tinapos ang aking documentation for today dahil pagod na rin ang aking mata. At eto na nga, limpak-limpak at napakadami nating natanggap na biyaya mula sa aking co-workers from our Christmas party today. Meron tayong scented candles, perfume, chocolates, cookies, at kung ano-ano pa. At syempre naman isi-share natin to sa ating dalaga dahil mahilig siya sa mga ganyang bagay. Kaya naman, mapapa-thank you Lord ka na lang talaga. Thank you so much sa mga blessings na natanggap natin for today. Pagka-uwi ko nga ay nagluto tayo kagad ng chicken na minarinade natin at eto nga, nakabili na naman si Mama ng chicken drumstick worth 50% off, kaya naman happy happy. Nagsaing na din tayo dahil pauwi na si Bagets at meron siyang swimming tonight. After 35 minutes ay ready na din ang ating dinner for tonight na air-fried chicken. Napakayummy talaga nito at napakadali lang gawin gamit ang ating air fryer. Nagpunta rin tayo sa CVS at nakapag-print tayo ng napakaraming coupon care of CVS Care Pass promo. Nag-aya nga ang aking panganay mag-print ng pictures para sa kanyang project for tomorrow. Yan lang muna for today's video. Remember, every gising is always a blessing. Thank you so much for watching. Have a great day, everyone!